Magandang linggo sa inyong lahat. Kabusta ang inyong araw ng linggo? Nakapagpahinga ba kayo? Ako po ay, nako, siyempre, nagsiesta. Dahil ang aking siesta, yan po talaga ay talagang by hook or by crook, basta linggo. Kinakailangan, nakakapagsiesta. So kahit ano pa mangyari sa mundo, naghihilik ako kapag hapon ng linggo. Pero dahil alas 8 na ng gabi, kailangan mag-spokes hour na. At ako mga kaibigan, ha, ang daming nangyayari. Well, una-una, sumuko na po si Pastor Kibuloy. Doon din siya sa kingdom sumuko. No? So, dinawin po natin na hindi siya nahuli. Siya po ay sumuko sa ISAF. Siguro, eh, binigyan tugon rin niya yung mga recommendation ni uh, uh, Senator Bato at saka ni Senator Amy na sumuko na kasi parang sayang man yung kingdom kung talagang isasalawlarin nila paghahanap sa kanya no ako naman ang tagang nagwo-worry ako diyan eh yan ay isang banal na lugar no yan ay sagrado sa mga nananampalataya at habang uh, patuloy sila naghahalughog diyan eh syempre nababastos yung lugar so sa akin mas mabuti na nga na sumuko si uh, Pastor Kibuloy ang ating alalahanin na lang yung kinatatakot ni Pastor Kibuloy na siya ay i sa US alam niya yung rendition na yan? eh sa Amerika kasi bawal ang torture, no? Pero ang ginagawa nila kung gusto nila manorture, e eh, dadali nila sa isang tinatawag na black spot. Isang lugar sa daigdig na hindi sa Amerika kung saan nagkakaroon ng mga torture at doon sila ito torture, no? So yan yung mga tinatawag nila mga CIA black holes. At yan naman ang kinatatakot ni Pastor Kibuloy. So, ang hinihingi sana niyang kondisyon para siya ay sumuko ay hindi siya isusurrender sa Amerika. Well, titignan natin ngayon ang anong maging aksyon ni PBBM. No? Siyempre, dahil may kaso sa Pilipinas, dapat lokal na hukom ang uh, magkaroon ng jurisdiction sa kanyang pagkatao. In any case, yung kanyang uh, um, of ay inisyo ng Pasig RTC. So dapat dadalin siya doon sa Pasig RTC no? at dapat doon siya haharap sa kanyang kaso sa Pasig RTC at hindi kung saan ibang parte ng daigdig. Kinakailangan bigyan muna natin ng galang ang subrenya ng mga kaso ng mga korteng hukuman ng Pilipinas bago mga dayuhang mga korte. So sana yan nga po mangyari kay Pastor Kibuloy ngayong narariyan na siya at po pwede nang umusad ang kaso niya. No? E kampante naman ako na dahil rehash yung mga kasong yan, eh, hindi naman mapapaniwala ang hukob no? na siya ay guilty. So yung ang minsan, eh, na na yan ng piskalya pa lang. Mantakin nyo. Proof beyond, ano pa lang yun ha? Probable cause pa lang, eh, na na ng piskalya. Eh how much more kapag proof beyond reasonable doubt, no? Syempre mas mahirap mapurebahan yun, no? So sa aking nga palagay, eh, eh madidismiss din ang mga kaso ni uh, Pastor Kibuloy. Kaya lang nga, yun nga, nag-worry siya na baka mam ma niya isurrender siya ng Marcos administration doon sa mga Amerikano, no? At siya ay magkaroon ng maging biktima ng extraordinary rendition sa Amerika. Sana wag naman po, bantayan po natin, no? Dahil siyempre, lahat tayo may pakialam dyan. Aba, soberenya ng Pilipinas ang pinag-uusapan. Kapag merong kaso ang isang Pilipino sa isang krimen na nangyari sa Pilipinas, dapat tanging Pilipinong hukuman lamang ang maglilitis, no? So tignan po natin ang mga susunod na kabanata dito kay Pastor Apollo Kibuloy. Pero siyempre po, ah, for the books itong nangyaring ito, ha. Aba, itong hapon ito, bago mag-surrender si Pastor Kibuloy, doon bukod pa do sa tatlong libo ng mga pulis na nasa loob na ng uh, kingdom, abay nag-order pa ng 6,000 na naman. Mantakin nyo, 9,000 policemen ang lulusob dapat doon sa kingdom. Kaya siguro minabuti na ni Pastor Kibuloy na sumuko kasi nga baka tuluyan ng masira yung kingdom no? with 9,000 na policemen. No? Pero iba po siyempre ang pagsuko, iba yung paghuli. no? So siya po ay sumuko sa militar, hindi po siya sumuko sa kapulisan. And there were 9,000 of them. So siguro sabi niya, kung ako ay magpapaaresto, eh, hindi ko bibigyan ng ng um, credit itong si Tore. No? Hindi siya dapat magkaroon ng credit sa pagkahuli sa akin. So, mas mabuti pang mag-surrender na ako sa militar. At yan nga po ang nangyari. No? So, anyway, abantayan po natin dahil kinakailangan din eh, masiguro na magkaroon ng katarungan po si Pastor Kibuloy. No? At uh, ang pinakaimportante importante dyan ay hindi po siya ma Hindi siya mapadala sa Amerika dahil kinakailangan munang unahin ang paglitis ng mga kaso dito po sa Pilipinas. In any case, isa pa hong dapat natin pag-usapan, nakita natin kung paano talaga binastos na mga kongresista ang ating Vice President sa Kamara de Representante. Tama pong sinabi ko, binastos po talaga si VP. Bakit? Kasi po talaga, since time memorial, ako naman ang daming basis ko na nagtrabaho dyan sa Kongreso. Nung ako po ay working student sa UP College of Law, eh, nagtrabaho na ako dyan sa Kongres, nung nagkaroon po ng uh, uh, Kongreso muli, no? matapos ang Marsha no? matapos yung uh, uh, pamumuno ni Cory Aquino. At talaga naman pong pagdating sa budget ng presidente at ng vice president, meron po talagang tradisyon na walang tinatanong. Kasi nga po, ito ay ang pinakamataas na pinuno sa ating bayan. So, respeto lang, bakit mo pa sila grill Nandyan po talaga yung checks and balances, no? Pero, nandyan din yung tradisyon at paggalang sa pinakamataas na namumuno. Eh, ano ba yan? Hindi lang po yung titulo na dapat respetuhin. Yan po ay yung suporta rin ng taong bayan sa kanila. Dahil miski pagsama-sama mo pa mga boto ng kongresista, eh talaga naman pong kakaunti ang kanilang mahaboto boto kung ikukumpira mo sa isang presidente o sa vice-presidente. So, yan. So, yun po ang ating uh, sinasabi lang. Bakit nabaliwala kaya yung tradisyon na hindi talaga dapat tinatanong uh, ng kahit ano pang questions ang budget ng presidente at ng vice-president. Pero ngayon, anong mangyayari? Well, wag po kayo mag -alala. Tingin ko ang gagawin ng... Uh, ang um, Kongreso, eh, ng lahat ng budget ang, ang Vice President pagdating doon sa kanyang mga programa. Ang sinasabi kasi nila, dumudoble, meron ng pondo sa DSWD, e eh, bakit pa dapat bigyan ang, ang uh, Vice President's Office? Alam yung simple sagot dyan eh. Tignan nyo, yung mga ayod ng pinamumulbud ni Speaker, kanino ba niya ibinibigay? Siyempre, sa mga kaalyado niya. Paano naman yung mga hindi kaalyado? Wala na sila makukuhang ayuda galing sa gobyerno. Hindi naman po dapat. Kaya dapat nga, meron din ang vice president para naman yung mga kalaban ng mga politiko na namibigay ng ayuda, e eh, meron pa rin maaasahan na ayuda. ba diba po? E eh, diba yung mga, um, mga supporters ni, uh, ni speaker, sila, ang dami nilang ayuda. E eh, paano naman yung mga hindi nila supporters? Saan naman sila kukuha ng ayuda? E eh, ang ayuda naman e eh, para sa lahat. Dapat ang basihan, pagkuha ng ayuda, ay eh, yung pangangailangan. So, jan po papasok dapat yung ayuda ng Vice President. No? Kasi nga, ini-equalize niya. Hindi lang yung mga supporters ng mga nasa Malacanang ang dapat magkaroon ng ayuda. Kinakailangan lahat ng nangangailangan magkaroon ng ayuda. At saan pa ba pupunta yung mga mahihirap nating kababayan na hindi naman mabibigyan ng ayuda ng mga lokal na politiko? E di pupunta doon sa kalaban at diyan nga po ang importansya ng Vice President ay e eh magkaroon din ng ayuda. So ngayong tatanggalin yan ng uh, uh, Kamara de Representante, ano mangyayari? Sa tingin ko po kasi, kasi dalawa naman yung ka, kapulungan ng ating Kongreso, yung Senado at saka ang Kamara. Ang mangyayari po dyan, ang magbibigay ng ayuda kaya uh, Vice President ay yung Senado. Nang matapos po kasi ang proseso ng budget sa parehong kapulungan ng Kongreso, magkakaroon sila ng bicameral conference kung saan paplansahin nila yung magkakaibang mga probisyon. So, sigurado po ako dyan, isa sa sa nila ay yung pagtanggal ng pondo sa Office of the Vice President. At sa tingin ko naman, dahil ang mga senador ay eh, napakalaki ng mandato compared sa mga congressmen, eh, magbibigay naman po yung mga congressmen. yan. Pero napadala na nila yung mensahe kay BP Sara na hindi ka namin kakampi. No? Pero sa tingin ko, sa, sa bandang huli, mananaig pa rin ng mga senador at bibigyan pa rin ng budget ang Vice President. Kasi nga, Tignan nyo naman yung composition ng Vice Pres ng Senado. No? May dalawa dyan, tumakbo rin ng Vice President na hindi sinuwerte. So, respeto lang dun sa Vice President na sinuwerte at binigyan ng mandato. No? Kumbaga, siya ay naging matagumpay dun sa hindi nakamit ng ilang mga tumakbo rin ng Vice President dyan sa Senado. Kaya, yun ang magiging dahilan kung bakit pagbibigyan nila yung budget ng ating Vice President. So, muli po ha, wag kayong mag -alala maski hindi po nabigyan ng kamera ng uh, kaukulang budget ang vice president at nakita natin na talagang uh, binasura ng mga kongresista ang tradisyon na rinirespeto ang pangulo at ang vice president at hindi na nagtatanong sa kahit anong uh, uh, katanungan sa budget hearing eh nandyan pa rin po ang Senado. Kaya yan po maganda doon sa pagkakaroon ng dalawang kapulungan ng Kongreso, no? Nagkakaroon din po ng check and balance sa Kongreso mismo. In fact, ang inaasahan na natin, no? sino ang magbabantay dun sa mga nagbabantay sino naman ngayon ang uh, mag uh, magbabantay dun sa pondo na binibigay ng kongreso at ng senado sa kanilang mga sarili well alam nyo, ang solusyon jan eh sila sila rin kasi syempre pag masyado naman ang kukunin ng kamara para sa kanila magrereklamo naman ng senado at ganun din naman ang gagawin ng kamara kung masyadong malaki din ang pondo na binigay ng senado sa kanilang kan mga sarili no So, it all works out to be fine. Kaya nga, nga lang po, eh, nasira yung tradisyon. Sana nga po, respetuhin na lang natin yung mandato na ibinigay ng taong bayan sa Vice President. Kasi after all, si VP Sara, ang pinakamalaking mandato na nakuha sa taong bayan. Ano ba naman yun na pagbigyan natin, respetuhin natin yung mandato na ibinigay sa kanya sa pamamagitan ng um, pagbigay ng budget na hinihingi niya. Anyway, ang budget naman yan, eh mapupunta rin sa mga mahihirap no, na nangangailangan ng tulong galing sa gobyerno. Okay, so sana po meron kayong bagong kaalaman na napulot dito sa ating Spokes Hour. Naku, madami pong mga nagkokomento, no? Uh, mga nanonood, sila Juliet, sila Kong Waila, puro mga watching, no? Wala namang mga comments, no? Ganito pala ito kapag nag, uh, nagla-live ka, no? But anyway, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik ha. Anyway, sa susunod na mga uh, araw, e eh, babalik natin yung dating format na meron tayong opening spiel, meron closing spiel. Pero ngayon po kasi, medyo nag-improvise lang tayo. no? Sa so, Kaysa naman wala tayong uh, Spokes Hour, e eh, minabuti kong mag-improvise uh, na tayo. Okay? So, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik. At uh, gaya na aking sinasabi po, no? I love you Philippines! You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye.